Mga kamaster, nandito ako ngayon sa World Balance Greenhills para ma-share ko sa inyo kung naghahanap kayo ng mga sapatos dahil napakarami nilang mga new arrival na sobrang affordable pa ang mga price. Hindi lang yan, mga kamaster, napakarami yung mga pagpipiliang mga sapatos dito.
Na sa
tingin ko, mga kamaster, dito nyo lang mahanap ang mga sapatos na kailangan nyo sa pang-araw-araw, na pampasok sa trabaho, pampasok sa school, pang-sport, pang-basketball, pang-running. Meron din sila dito na pang-badminton, pang-volleyball. At kung naghahanap naman kayo ng mga pang-casual, syempre, meron din sila dito. Katulad nitong mga nakikita nyo, kaya mamaya samahan nyo ako, mga kamaster, para ma-share ko sa inyo at makita nyo ang mga nagagandahan nilang mga sapatos dito. Katulad nito, kung mahilig kayo sa mga white shoes, halagang 2,099 o 2,1. Ang ganitong style nila, mga kamaster, meron silang white at meron din silang black. Nakikita nyo naman, napakarami natin pagpipilian dito. At meron din sila dito na mga athleisure na sigurado ako pagkasuot nyo to, napakalambot sa paa. Sa halagang 2,999, for sure ako masusulit ito. Ang ganitong style nila, dalawang kulay yung pagpipilian nyo. Isang black red, yung isa naman ay beige gray. Ito naman nakita ko, ang bestseller daw nila. Ang price naman nito ay nag-aahalagang 2,399 lang. Dalawang kulay nga pala ito, isang white tsaka isang silver. Ang next naman papakita ko sa inyo na isang colorway na signature shoes ni Scottie Thompson. Na box pa lang, napakaganda na at makikita nyo sa box ang kanyang trademark na hard work, discipline at faith. Na nagsisimbolo ito kay Scottie Thompson na dito siya nakilala. Kaya naman mag-unbox na tayo, mga kamaster, para makita nyo kung gaano kaganda. Kung napanood nyo pala ang unang vlog ko dito, mga kamaster, ang isang kulay nito ay red black. Ito na ang pangalawang kulay na nilabas ni World Balance. Mga kamaster, limited stock lang pala ito. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito sa World Balance Greenhills. Sa mga naghahanap ng sapatos ni Big Boy Cheng, meron din sila dito. The Penetrator. Kaya naman sa mga mahilig sa mga sneaker, ang price nito halagang 2,999 lang.
Siyempre naman, magpapahuli ba tayo kaya itatry natin ang mga sapatos nila.
Kung babagay ba sa mga pormahan natin. At yun na nga, naspasayaw pa si Kamaster Esto dahil sa sobrang saya ko dito. At dahil napakaganda at komportable sa paa. Kaya naman sa sobrang enjoy, nagtry pa tayo na isang sapatos nila dito. Kaya naman, mga kamaster, tulungan nyo ako kung anong babagay kay Kamaster Estong.
Ang kagandahan dito sa Boutique de World Balance, napakarami nyo mga pagpipilian sapatos.
Na lahat
Na lang yata ng mga sapatos pang araw-araw na need natin, meron ka nang mahanap dito.
na ay
Na hindi lang pang main shoes, pang ladies, at meron din silang mga pang kids.
to.
Na hindi mo na kailangan lumabas kung naghahanap kayo ng mga t-shirt at shirt at mga medyas dahil kumpleto na ang World Balance Boutique. May kasabihan nga si Kamaster Estong, kung no ka rin mura at malagong sapatos, karinta mo. Ito nga pala, i-share ko rin sa inyo ang World Balance page. Pakipollow na lang po para ma-update kayo sa mga new arrivals nilang darating. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-comment na lang po at palagay kung taga saan kayo para malaman natin kung hanggang saan narating ang video ko. Pa-support na rin po mga kamaster, please like and share. Yo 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 mga kamaster Estong!